Hi guys! Welcome back to my channel. So hindi na talaga fake news ang hiwalayang Kim C, Kim Chiu at Xian Lim. Ito na nga, formal nang inanunsyo ng dalawa na talagang hiwalay na sila. So marami talaga ang nalungkot. twelve years, biggest heartbreak ngayon twenty twenty-three ang Kim C, followed by KathNiel and then si Richard Gutierrez at Sarah Lahbati. Ito na nga, marami nakisimpatiya kay Kim Chiu. Isa na doon si Anne Curtis, ang mga close friends niya, Angelica Panganiban at marami pang iba. Sabi nga ni Kim Chiu, talagang pinag-isipan niya muna kasi nga nahihirapan pa din siya na magsabi na hiwalay na silang dalawa ni Xian Lim, pero as in respeto daw sa kanilang dalawa kasi pareho nilang desisyon na maghiwalay at maging friends na lang forever at ang maging friends. Wala talagang plano yung Kim C na magkabalikan pa. Diba nakakalungkot din kasi akala natin mauuwi na silang dalawa sa kasalan, pero at the end, maghihiwalay din pala ang Kim C. Ganon din si Xian Lim, nag-post din tungkol sa hiwalayan nila ni Kim Chiu at sinabi nila na friends sila ni Kim Chiu hanggang ngayon at nirerespeto nila ang isa't isa. So ayan, chay, yakap mahigpit sa mga Kim C dyan na nag-iiyakan talaga kasi formal na talaga inanunsyo na hiwalay na ang dalawa. So yan ang po guys ang ating update. So ngayon, hanggang sa muli. Bye-bye! Merry Christmas!